Sumainyong biyaya at kapayapang nagmumula sa kalangitan ang siyang inahandog sa lahat at bawat isa sa pangalan ng Panginoon Jesucristo ngayon at magpakailanman. Minsan pa ang pagbati ng kaitaasan ay pinaabot sa lahat at bawat isa sa aking mga inibig sa mga sandaling ito. Tunay mapapalad ang bawat isa, sapagkat minsan pa'y na inyong nakasalo ang kabatlayaan sa mga oras nito. At gayon din na muli ngang naihatid ang mga paalaala, ang mga pag-aaral na inyo nang nagrinig buhat pa ng dakong una upang papagtibayin sa mga sandaling ito at sa mga susunod pang mga pagkakataon. Tunay nga mga iniibig ang wika ng dakilang Panginoon. Halikayo na mga nabibigatan at aking pagagaangin ang inyong daladalahan, sapagkat tunay nga ng tao ay nagtataglay lagi na ng mga dalahin na hindi nararapat at nakapagbibigay ng kabigatan habang siya ay naglalakbay at nagpapatuloy na tinatahak ang daan na pinakilala ng dakilang Panginoon. Ganyan nga kayo mga iniibig na inaasahan ng kaitaasan na hindi nga kayo mapapagod at magsasawa na lagi na'y lumapit sa harapan ng dakilang Panginoon upang ilagak ang iyong kabuang pagkatao, upang unti-unti mahubad, maalis ang anumang uri ng daladalahang mabigat sa patuloy ninyong paglalakbay sa tunay na landas. Kaya nga, inaasahan ng bawat isa ay lagi nang masigla sa pagdalo sa tuwing sasapit ang banal na gawain katulad nito upang makisalo sa kabatlayaan, sa mga pagkain makalangit, sa mga pagkain kailanman na hindi nasisira, mga pagkain makapagbibigay sa inyo ng sapat na lakas Upang anumang uri ng mabibigat na kalagayan ay inyo nga itong mapagtatagumpayan. Upang matupad ang kanyang wika na kanyang pagagaangin anumang uri ng daladalahan ng bawat isa. Subalit patuloy din na inaasahan sa bawat isa sa aking mga inibig na kayo ay patuloy makipag-aral sa kabatlayaan upang inyong matutunan ano nga ba ang nararapat na paghakbang na inyong gagawin habang kayo ay nagpapatuloy. Ano nga bang karapat-dapat na gawin ng isang manggagawa sa ubasan ng dakilang Panginoon? Paano nga siya maghahasik ng mga binhi sa bukid ng dakilang Diyos? Kaya nga't ariin ninyo, napakahalaga ang araw lagi na nakatulad nito mga iniibig, upang ihandog lagi na ng bawat isang kanyang sarili sa harapan ng dakilang Panginoon, upang kanya maibigay at maipagkaloob ang mga lakas na kailangan ng bawat isa, upang matupad ang kanyang wika kayo magpatuloy na mag-impok ng karunungang makalangit sapagkat ang katumbas nito'y tunay na kayamanang magbibigay sa inyo nang walang hanggang kaaliwan pagsapit ninyo sa takdang kapanahonan. At gayon din, nawa hindi kayo mapagod at magsasawang manalangin, sapagkat diyan kayo tinawag at winikang kayo ang ilaw ng sanglibutan. Naway huwag kayong magsawa na magbigay ng liwanag sa inyong kapaligiran upang madama ng bawat isa at gayon din ng inyong kapwa sa inyong paligid ang kapayapaang pinagkakaloob ng kalangitan. Kaya nga, kakitaan nawa ang aking mga inibig lagi na ng tunay na kasiglahan sa pagtupad ng kanyang tungkulin at nawa hindi niyo pagsawaan na maglagak lagi at maghandog ng sakripisyo sapagkat ito ang katumbas ay inyong pagkakawanggawa na hinahanap sa bawat isa ng dakilang Panginoon. Ito lamang ang karagdagan. Naway humayo lagi ng bawat isa na mayroong pag-asa at lagi na hindi mapapagod na humihingi ng tulong at kahabagan ng dakilang Panginoon alang-alang sa kapayapaan ng sanglibutan.
Hanggang dito ako at minsan pa'y iniiwan ko ang biyaya at ang kapayapaan, ang pag-ibig nawa ng dakilang Panginoon na siya nawang lagi maghari sa bawat isa ngayon at magpakailan pa man. Paalam, ang inyong kapatid sa Espiritu at sa isang pag-aaral, Apostol Lucas. Paalam.